Marami pong ibang mga solusyon, hindi lang yon. We're spending too much for concrete, where in fact, there are nature-based solutions.
This is Truth on the Line. Would you know kung tinitignan yung mga, yung ginawa ninyong mapa na yan ng Department of Public Works and Highways?
Well, nakikita ko po sa Senado uh, na ano na sinasabihan sila ng mga senador na gamitin ang ang ano ang NOAH maps. At noong twenty, kung hindi ako nagkakamali, twenty eighteen or twenty nineteen, merong memo ang D P W H na gamitin ang NOAH maps, no? Um, signed by ano yon, si Secretary Villar. Tapos ngayon, meron kaming work with D B M na ang ginagamit para dun sa mga P P P projects ng gobyerno tsaka yung publicly funded projects ay nakikita sa mapa. At nakikita niyo din po yung, yung mapa ng NOAH doon, no? Mga iba-ibang klaseng senaryo ng baha nandun po para makita nyo kung yung project na yon ay, ay maigi, yung ba dapat talaga yung ginagawa niya, ghost project ba yon? So nakikita po doon. Ito ay partnership ng maraming ahensya kasama ang D B M, kasama din po ang D P W H. Ito po yung tinatawag na Project Dine. Para makita, ma-monitor po ng taong bayan yan.
Hmm.
May citizen science, pwede kayong mag-report, pwede kayong mag-observe para nakikita nyo yung, uh, mga kung saan napupunta ang, ang tax, taxes ninyo.
Bali-, balikan ko yung tanong ko kanina, yung panghuling part. Yung mga nakikita niyong structures existing na ginawa ng D P W H, saka yung siguro smaller units of government, sapat ba yun para to cope nga with the, with the severe flooding, extreme rainfall and severe flooding? Kasi sa ibang lugar, halimbawa, sinemento daw yung ilalim nung ano, nung creek.
Ah, okay.
Pero, ah, nakikita, nakikita nyo ngayon, tama ba?
Sige po. Bali, yung, yung disenyo po kasi nung ating mga drainage system, di ba sabi ko kanina, once every one hundred years, yung malaki na minsanan lang nangyayari sa isang buhay. Yung disenyo po ng ating drainage system ay hanggang maximum na to once every fifty years. Ito yung mas madalas na mangyari, pero mas maliit siya ng, ng bahagya kaysa dun sa minsanan isang buhay.
Hmm.
Hanggang dun lamang siya. Pagka nangyari na yung dating once every one hundred years, na ngayon na mas madalas na, ay aapaw na po, ma-overwhelm yung drainage system. So yung design talaga natin is for an old type of, uh, rain, rainfall record and return period ng baha.
Hmm.
So ma-overwhelm talaga siya. So saan pupunta yung tubig? Di sa ibabaw, doon sa kalye, kasi gustong tumawid nung, nung tubig papunta sa kabilang parte.
Ayun po, um, ma-overwhelm. So dapat siguro mas may mga iba tayong paraan na gawin at uh, pangkaraniwan kapag ka tayo ay nag-iisip ng solusyon sa baha, hindi ba po eh D K, konkreto ang ginagamit natin. Marami pong ibang mga solusyon, hindi lang yon. We're spending too much for concrete, where in fact there are nature-based solutions. Marami pa po, no? I can name probably more than ten. Ang isa lang dyan po ay yung mga sponge roads. Pwede tayong uh, to for everybody to strictly observe the rainwater harvesting law, no? Merong batas po dyan, pangungulekta ang bawat bahay ng tubig para bago pa pumunta yung tubig ulan dun sa sapa, dun sa low-lying area, nabawasan na natin. Yun lang, ayaw naman po natin na sabay-sabay yung tubig dun sa sapa. Eh. Kasi pag sabay-sabay siya, dun sa low-lying area na yon, aapaw. Uh, meron pa pong mga detention basins, mga retention basins. Dito po, nag-recommend kami sa Quezon City doon sa Drainage Master Plan noong twenty twenty-three, nalagyan ng mga uh, uh, detention basins doon sa mga ilalim ng bawat basketball court sa barangay in specific places. Pwede po, to, po tayo magtanim ng mga puno kasi yung puno, kaya niya mag-intercept ng tubig. Uh, ang isang malaking puno ay eh, ilang galon ang kaya niyang hawakan. Di ba po pag umulan, niyanig niyo yung puno, babagsakan yung tubig? Yan. So, pwede rin po mag-maintain tayo ng mga park, no, na merong grass para nakaka-absorb yung tubig. Pupunta sa lupa, sisipsipin niya. Yung mga traditional po na pumping stations malapit doon sa doon sa large bodies of water, yon, panatilihin po natin yon para mas mabilis yung flow ng tubig. Uh, ma- mapigilan yung pag-flow ng ng tubig dagat, no? Kasi pag uh, pumasok yung tubig dagat, mas mahirap lumabas yung tubig na nanggaling sa kalupaan. Ano pa ba? Marami pa po yung ating mga response na capability, dapat alam ng mga tao kapag nandun sila sa mapanganib na lugar. Uh, um, ano pa ba? Um, yung mga containment facilities, yung mga cistern na tinatawag, yung underground. Magtanim tayo ng mga puno sa kabundukan para yung, yung tubig na umaagos doon sa galing sa kabundukan ay hindi maputik. Kasi kapag mas malinis po ang tubig at hindi punong-puno ng putik, ay nakakapag-erode uh, pa po yun at nakakapagdala ng mga nasa ilalim, yung mga bara doon sa ilog. Natural dredging ang <laughs> tawag doon. So na, nadadala niya, natatangay niya, uh, lumilinis, uh, lumalaki yung, yung capacity nung, nung river.
So marami po tayong ibang solusyon. Huwag po natin ibuhos yung billion, hundreds of billions of pesos sa mga concrete. Dapat last resort na yon. Dapat itong mga sinabi ko na mahigit sampu ay unahin natin, tapos kapag uh, meron pang residual risk na tinatawag na hindi mo na magawa ng paraan na, na yung mga paraan na mas mura, tsaka tayo mag-invest doon sa mga dike. Yun po yung siyensya. Ito lahat po na sinabi ko kanina ng mga posibleng solusyon ay kaya lang implement yan at maaari maging epektibo kung pag-aaralan muna natin. Hindi yung kaagad-agad, ah, ang solusyon, dike. Pag-aralan muna, pagka naiintindihan natin yung problema doon sa lokasyon na yon, kasi the problem is location specific also. Uh, tapos tsaka tayo maggawa ng mga ano ng mga desisyon kung saan ilalagay yung pera para holistic yung ating approach.
Hmm.
Nakikita natin kung saan pinaka uh, epektibo, uh, dahil limited naman po din ang resources natin. Sayang kung ilalagay lang sa dike at masisira, tapos pwede naman pala natin ibigay na lang sa nagugutom na bata. Kailangan sustainable yung solution po.
Professor Professor, interesado ako dun sa sinabi niyo yung household containment.
Yes.
Anong size kaya pwede nun, yung typical, gaano kalalim? Tapos ano siya, ah, sementado ba yun or maghuhukay lang kami? Ano yung pwedeng size sa medium size, siguro yung bungalow na ordinaryo lang.
Meron po yung mga meron po akong mga nakikita, yung mga barrel, no, yung mga drum, yung galing sa ano, bubong, pupunta doon sa, anong tawag doon, yung drainage pipe.
Hmm.
Ano man tawag sa Tagalog noon, yung <laughs> pababa na gano'n.
Yes.
Tapos bubuhos doon sa drum.
Yung oo.
Tapos mag-iimbak. Eh, ganong karaming bahay ba ang meron sa Metro Manila? Tapos nandun pa sila karamihan doon sa hindi binabaha. So ang importante, doon pa lang, malayo pa lang doon sa pinakamababang lugar, kung nandun, saan nandun yung sapa, eh, nababawasan na natin yung tubig. Para kapag ka nagbuo siya, nagpunta na yung tubig na hindi nasalo doon sa sapa o kaya ilog, mas maba- mababawasan na. At pag mas mababa ito, pwede na mag-work yung ating drainage system na itinayo noon. Iyon po ang mga pwedeng solusyon.
Kasi nung kasi nung panahon ng nung mga Kastila alam ko, in fact may mga inabutan akong mga lumang bahay na may ganyan, eh, cisterns, 'di ba?
Yes po.
Meron sa veranda o kaya sa garden, meron silang mga parang yun na nga pangsalo ng ulan. So, sa tingin niyo yun pwede? O kaya maglagay na lang kami ng balde sa labas, pwede na yun?
Oh, balde, basta yung sumasalo na galing sa ano, hindi, hindi ko po nakita yung ano, Hindi pa ho, pa ho ako buhay nung panahon ng Kastila, kaya hindi ko nakita yung mga drum nila.
Basta nakakasalo. <chuckles> Yung mga lumang bahay, ikaw naman.
Ah, ah, yung mga lumang bahay, akala ko panahon ng Kastila.
Yung mga lumang bahay makikita niya. Oo, yung mga lumang bahay.
Ah, ayun.
Yung sa Intramuros merong gano'n, eh.
Oo.
Merong gano'n na nandun sa azotea yung mga cistern, ginagawa nila yun noon.
Opo. At di maganda.
Hmm.
O kita nyo na, sila pala naiisip na nila yun noon, di ba?
Hmm.
Parang nakalimutan na natin. In fact, hindi naman, nasa batas, batas na siya. Um, ayun na, kailangan lang natin sundin, implement, tulungan natin yung mga kababayan na natin na, natin na nandun sa mga mabababang lugar na mga binabaha.
Hmm. Sa ngayon, ah, Professor, nagagalit mga tao dahil nga ayun, binabaha, nasisira yung mga bahay, mga kotse, and everyone has become more vigilant ano. Ano sa tingin niyo ang pwedeng bantayan ng mga tao? Halimbawa, may ginagawang flood control project, desiltation, dredging, ano yung mga red flags na pwedeng abangan ng mga tao? Kahit padaan-daan ka lang dun siguro, kapitbahay mo yung project, makikita mo, "Uy, mali yata 'tong ginagawa nito." Ano yung pwedeng makita na pwede naming i-report kung saka-sakali, kung saang website ng gobyerno pwede?
Ay, ang unang-una, hindi ko pa pala nabanggit kanina yan, yung pagtapon ng basura.
Mm.
<laughs> Di ba? Kasi pag nagtapon ng basura, mababarahan yung lagusan ng tubig, yung mga sa sapa, sa ilog.
Yes. Yan na nga.
Ayaw natin yon. Yan, red flag yon. Pag nakita nyo na ganon, uh, may nagtatapon, tapos nakita nyo na yung basura, i-report nyo na yon. Uh, maganda nga sana eh.
Hmm.
Pag nakita nyo yung kaibigan nyo, uh, walang, walang cistern, i-report nyo rin yun kasi batas yun. <laughs> Batas.
Ah, ganun ba?
<laughs> Yan ang mga red flag. Yung mga ghost projects, aba- abangan, abangan nyo yun.
Hmm.
Meron naman tayong Project Dime. Nilalagay naman dun yung mga projects, no, para minomonitor. Mag-report po kayo doon kapag tingin nyo na hindi inaasikaso o kaya walang nangyayari at mukhang wala naman pero pinondohan ng malaki. Uh, yun mga sinasabi ko, uh, ang laki kasi ng problema po natin, no? Uh, hindi ito simpleng bagay na isa lang ang solusyon. Yung mga marami kong nabigay na solusyon kanina, kahit maliit man ang kontribusyon niya, ay pag nagsama-sama yan, nagiging malaki.
Yeah.
Hindi man, hindi, maaring hindi natin ma-totally solve yung baha, no? Pero at least mabawasan man lang natin na hindi siya delikado at hindi tayo ganong nahihirapan na parang pwede naman gumana yung mga dating drainage system kung lahat tayo ay magtutulong-tulungan at gawin lang natin yung mga narekomenda ng, ng, na doon sa mga nabanggit kanina, no? Yung mga rekomendasyon na yon. So kasi po ang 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 palagi ginagawa.
Professor.
Ayan po, oh, tingnan nyo, oh, yung ilog, yung, sa, yung unang tatlo, artist to, no?
Mm.
Kailangan natin kinu-communicate yung siyensya.
Yeah.
Uh, yung ilog, ganyan. Tapos pag umulan, tataba. Pag uh, wala ng ulan, ay liliit na naman. Tapos tignan nyo po, hilig natin, bisyo natin na gumastos, iko-control natin yung tubig, no? Tayo magbibigay ng direksyon sa tubig. Akala natin kaya natin, tatayuan natin ng ng ano, ng kabahayan, pag umulan, ganun din.
Hmm.
Kasi na-overwhelm yung tinayo natin. Nature always wins.
Mm.
We cannot beat nature. Yang yang sapa na yan ay yung tabi ng sapa na yan is really part of the river. Sa kanya yan, no?
Ah.
Uh, pansamantala lang natin na nakukuha, inaangkin natin, pero pagdating ng malakas na ulan, babawiin sa atin yan. Yun po yung mga baha. Tandaan nyo, ang Quezon City, hindi lahat lubog. Yung mga nakikita nyo sa social media, yun yung maaaring twenty percent ng Quezon City. Halimbawa, ito yung normal na tubig, no? Pagka nagkaroon ng ulan, pagka nagkaroon ng thunderstorm na katulad nung Sabado, paki, ano po, continue. Yung susunod na po. Tataba po yan.
Susunod na.
Tataba. Mm-hmm. Sige, o, wag. Ayan.
Yan.
At ganyan po ang magiging itsura ng baha. Tingnan nyo, oh, tinayuan natin ng katakot-takot na kabahayan yung tabi ng sapa. Yan yung mga low-lying areas.
Hmm.
At nababahayan, binabahayan kapag malakas yung ulan. Katulad ng may habagat, o kaya bagyong Ulysses, no? Tropical Storm Ondoy, or the first time ko nakita yon, yung, yung <laughs> thunderstorm na pagkalakas-lakas na buhos, intense, very intense in a short span of time.
Yes. Mm. So ito po ay makikita ng mga tao 'no, by street yun ano? Talagang makikita natin kung ano yung mga flood prone areas. So yung mga nanonood po sa atin, nagfa-follow, ayan po may warning po ang Project NOAH, very detailed maps kung ano yung mga high risk. Sinasabi niyo po, Professor, no, we cannot, uh, we have to build around nature, no?
Yes, yes, that's, that's the correct wording po. We have to build around about, around nature.
Oo.
Tayo yung dapat mag-adjust, hindi ang nature ang mag-a-adjust.
Ang problema nga ngayon kasi, nandyan na eh. Ano pa magagawa natin? Hindi natin basta-basta magigiba yung mga yan eh.
Ayun po.
Nandiyan na yung mga construction, nandiyan na yung mga bahay, nandiyan na yung mga kalye.
Uh, ganun nga po. Kasi yung teknolohiya, Yung teknolohiya po ay medyo makabago eh, no? Natayo na natin itong mga to, karamihan nito, uh, bago pa namin nakita yung kondisyon gamit yung teknolohiya.
Hmm.
Pero wag na po natin palalain.
Yes.
Gamitin po natin yung kaalaman para ligtas yung ating mga sasakyan, ligtas yung ating mga taga, mga grade one, grade two na pumapasok sa eskwelahan. Kasi may impormasyon na po tayo, gamitin po natin yun.
Yung mga reclamation projects sa halimbawa sa Manila Bay, halimbawa yung basta tinatakpan yung mga natural catchments, ano po yung impact nun?
Eh, pag may lagusan at tinakpan nyo, eh sigurado magbabara yon. Uh, ayun, uh, kailangan, <laughs> kailangan yung lagusan na yon ay bukas.
Hmm. Hmm. Kinukonsulta ba kayo, ah, Professor, yung Project NOAH, kinukonsulta ba kayo ng mga local government officials? Saka national government, I understand you're working kamo with the B B M administration ngayon. Pero sa local, local, meron ba? Nationwide 'tong mapping niyo, di ba?
Marami po, actually most of our work are, uh, is, is related to mga requests ng local government units. Dati kasi national lang scope namin eh.
Hmm.
Pero somehow national na rin kasi L G Us na lumalapit sa amin at nagpapatulong ay tinutulungan po kami, uh, ay tinutulungan po namin para gumawa ng mga comprehensive land use plan, climate and disaster risk assessment, disaster risk reduction management plan, investment plan, zoning plan, plans na risk-informed and science-based.
Yes.
Yun po, um, marami po kami work with, with ano, local government units.
Yung sa Hmm. Yung sa Laguna de Bay, sabi nila heavily silted na daw kaya yung paligid niya ang dalas-dalas na magbaha at ang bagal-bagal daw bumaba ng tubig. Ano po ba ang pwedeng gawin doon sa ganong problema?
Ano po yan eh, uh, ang laking catch basin po ng Laguna de Bay, no? Yung pinanggagalingan niya ng tubig, galing sa Rizal, sa kabundukan ng Marikina, uh, kabundukan doon sa may Paete, dito sa may Santa Cruz, galing pa po doon sa Laguna, bababa po yan, no?
Yes.
Uh, meron pang galing sa Taal sometimes, Tagaytay. Uh, sa Silang pala. So pag pumunta yan doon sa Laguna Lake, maaaring tumaas yan kapag uh, talagang napakalakas ng, ng buhos ng ulan. At minsan po, uh, tumataas yan ng up to three meters. Nung habagat ay tumaas yan ng two meters.
Wow.
Ang lagusan lang po kasi nung tubig ng Laguna de Bay ay Pasig River.
So bago, dahil makipot lang naman yung Pasig River, um, kailangan niya ng mga anywhere from four months to six months, no? Ang, ang, ang release ng tubig. Kasi isa lang ang dinadaanan niya. So baka kailangan natin dagdagan yung dating plano na merong Parañaque Spillway para lumabas pa yung tubig ng mas mabilis. So mababawasan natin. Kung kasing laki ito ng Pasig River, then ang imbis na four months, eh magiging two months na lang. Ayan. So, yun po yung mga kailangan natin matignan. Siyempre, yung, yung station niyan kasi yung lalim. No? At uh, yun, eh, nakakadagdag pa sa problema natin.